Hindi naman daw talaga pinapansin na si Sara Duterte yung problema na itong mga DDS na yan sa Qatar, yung nagrally. Talagang walang pake daw sana. Kaya lang kasi, naulinigan, natunugan na itong si Sara Duterte na gumagawa ng paraan ang ating pamahalaan, ang administrasyon ni PBBM, para matulungan itong mga nadakip or itong mga nahuli na DDS na nagprotesta nga dyan sa Qatar. Eh talagang malaking sampal nga yan sa'yo. Nung una, wala daw pakialam yan eh. Hindi daw nakikialam. No comment. Etong si Sara Duterte. Pero ngayon nga, natutulungan na ng gobyerno natin ang 17 na nakadetine dyan sa Qatar dahil sa kanilang illegal na pagkilos at pagrally. Ayan, nagkukumahog ngayon, aligaga ngayon, at nataranta etong si Sara Duterte. Para naman, kuno ay tulungan yung mga alipores niya dyan sa Qatar. <laughs> Tutulungan daw ng Office of the Vice President ang mga Pilipino na naaresto sa Qatar matapos nga gumawa ng political rally nang walang permit noong kaarawan nitong si Digong. O ayan. Maganda no? Pero huwag ka, talaga nakikita ng mga kababayan natin na naging pursigido etong isang ito dahil malaking sampal sa kanya na ang tutulong pa nga ay ang nasa Malacanang. 'Di ba? Na pinananawagan nila na mag-resign at kuno ay weak leader. Talagang hindi yan katanggap-tanggap para kay Sara Duterte. So ayan, kumikilos ngayon daw ang kampo ni Sara Duterte, ang OVP, para tulungan ang mga DDS na nahuli. O ayan, sana maging leksyon ito sa inyong lahat. Ano ho, maging leksyon na rin sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa mga katulad ni Sara Duterte. Kitang-kita po natin ngayon kung paano na pabanguhin ang pangalan ng mga Duterte. Katulad nga ng ginagawang ito ni Sara Duterte. Tiniyak daw niya ang tulong, tinitiyak na daw niya na tutulungan niya. Sige nga, tignan natin ngayon. Dahil ang sabi nga nung 17 or nung mga nag-rally na yon, hindi sila natakot na gawin yung rally dahil nga kuno malakas etong si Sara Duterte sa Qatar government. Tignan natin ngayon ang lakas mo, Tambalustay. Good luck.